Laki? Ayun. Ay, ay, ay. Ano, danggit? Nang huli, danggit. Anong feeling mo? Nakahuli ka agad, Tars? Tars, tanaw!
Feeling happy, happy.
<laughs> So, yun na nga guys. Nandito ako ngayon at may payong ako dahil hindi pwedeng walang payong, ang init. Ayan. <laughs> Diba? Mm. Tapos ayan si Tars. Nag-set up na siya. Mm. Ayan na. Sana may huli agad. Taga ano lang ako dito. Taga panood. <laughs> Taga vlog. <laughs> So yun lang guys. Update later.
Hello guys, mangawil daw ko.
Hello everyone! So ayun na nga. Ang tagal na rin namin walang vlog. So we're back again. Ito yung pangalawang beses na nag-fishing kami. So yung una, yung deep sea fishing sa laot yun. So ngayon, dito kami sa Four Seasons, Jumeirah two. Ayan, marami nag-fishing dito guys kasi ang daming mga isda. Ang laki ng dagat. Ayun oh. Makikita nyo ang daming mga nag-fishing dyan. Ang hirap lang kasi yung daan. Ayan. Oh, bato-bato. Agoy. Mm, diba? Ayan. Yan yung pinakamahirap. At ngayon, dadaan tayo ng tulay. Ayan. Ano pong huli nyo, kabayan? Ah, matambaka. Ayun oh, matambaka. Kahit ibang lahi, nag-fishing. So, nauna na si Hubby dahil magsiset up pa siya. At ako ay dahan-dahan dito. Dahil nga, puro bato. O M G. Dito na tayo. Ayun o, ang dami nag-fishing. Dahil fishing is life, usually sa mga Filipino, Filipinos out there, mahilig mag-fishing. Ayan. Ayan, mga huli, mga matambaka, danggit. Ayun. May tent pa, oh. <laughs> Ayun. So, labas na ako. Dito na sa labas. Ayan. Hmm. Isa ito sa fishing spot na pinupuntahan namin. Ayan. So, ayan oh, yung tulay. Hmm. Kailangan mag-ingat-ingat paghakbang dahil yung mga bato oy. So, dami nag-fishing.
Okay, so mamaya na lang ulit. See you later, alligator. Si Tars nauna na dun. <laughs> Check natin. Ayan. Fish on. Oh, malaki. Ayun. Ay, ay, ay. Ano, danggit, Tars?
Danggit, danggit, danggit.
First huli. Asa ra ba? Patanawa ko, be? Ayan, wow. Taba. <laughs> Unang huli, danggit. Anong feeling mo? Nakahuli ka agad, Tars? Tars, tanaw!
Feeling happy, happy.
<laughs> Mga wala pang two minutes. Ay, oh, siguro mga two minutes din. Ayan. <laughs> Pangalawang huli na. Dako, Tars, gamay.
Liit.
At least na ah. So, pangalawang huli niya na, guys. Ang daming danggit kaya dito. Yan, may huli siya, buging.
Okay, oh, malaki na oh.
Ta pangatlong huli niya, buging. Yan ba yung kumakain ng tae? <laughs>
Tae. Masarap naman ang tae ng mga foreigner dito eh.
Giahak. <laughs> Buging, pangatlong huli. <laughs> Mga two hours din bago nakahuli. Ayan, oh. Pang-apat na huli. Tars.
Okay, okay.
Sana malalaking danggit. Fish on, pang-anim na kuha. Yun. Tars! Dako, Tars!
Dako, dako.
Guys, oh. Dako-dako siya. Pang-anim na huli. Sana makasampo bago umuwi. <laughs> So, ayun na nga. Pa, ito. Dako, Tars? Kisi-kisi pa, oh. I-alsa na ba? Oh, ayun. Oh. Hmm, sana makasampo bago kami umuwi.
So yun na nga guys, yung pangwalo hindi ko na na-videohan. Ayan oh.
Na nga guys, pang siyam na huli. Pauwi na talaga kami. So total siyam ang huli. O, diba? Ayan. Hello. Kaya yung kulay niya, batik-batik. Mataba. Ayan, sige na. Pars, tara na. Let's go. So, uwi na kami guys. Dahil alas sais na. Okay, dito na lang po. Till next vlog. Thanks for watching.
Thanks for watching.
Okay.
Ini or kana?
Yala. Bye. Ayan na yung huli.
six o'clock na eh, ay mag-aalas sais na. Ito yung kasama namin sa room. <laughs> Ah, doon sila sa kabila doon. Tapos yun, uwi na kami. Ayan, not bad. Yay. Ayan, thanks for watching. Bye. Si Tars na ako dito. Okay, guys.